Yung buntag sa tanan, naa mi diri karon sa one sixty sa third floor. Ang among pangalan sa among store, H D A Footwear Retailing Stall.
Oo. Oo.
Ako tuod si Destiny Lopez, ngalan sa kagandahan.
<laughs> So ito pala ay uh, lahat dito mga ano, mga may mga sapatos, mga ano ngayon dito, Day?
May mga halo-halo tanan diri ah, na chinila, sandals, black shoes tanan na diri na diri ah, klase tanan.
So atong ipapakita sa ilaha ang atong mga ano. Tutok mo. Itutok talaga, no. Ito guys, oh, magaganda yung mga unsay tawag nini.
Yeah, Farlight, ang tawag gani is Step N. Pero pambabae, pero may brand siya and Farlight, maganda ni siya kay tagusan man ni siya.
Yeah, step on. Oh, tagusan ha.
Oh, matibay siya kahit binat-binato na nimo, okay ra.
Sa oh, sa Tagalog yung tago lapusan, ano, tagusan.
Tagusan.
Tagusay, lapos-laposan. No, pero dili nimo lusot ang lapok diri.
Dili, dili na siya molusot kay bagtik kay na siya kaayo.
Ah, uh, bagti kayo.
Mao ni ang among kuan sa pani pinakamabinta diri ah.
Kaning inani tagpila man ni siya karon.
Ingani nga place. Kani siya three eighty man ang among original price di ani, pero pwede na mo ni mahatag sa three fifty.
Oh, saan pa kayo? Pag pumunta lang kayo dito guys, mayroon talagang discount dito diri, no? Basta mga Bisaya, Bisaya, Tagalog, welcome lahat dito. Basta pumunta lang kayo dito.
Tanan.
Oo.
So ito, iba't ibang klase pala ang kanilang tagos-tagusan, yung lusot-lusotan, no?
Oo. Mm.
Ito ipapakita mo rin. Ito sa mga ganito po, ma, magkano ba?
Ganyan, one fifty lang yan, madam.
one fifty. Oh, dili, walang tagos-tagusan, lapos-lapusan, oh. Tibay kay ni siya.
Ano lang siya, buo paggawa.
Oo, buo siyang pagkagawa.
Oo.
So diri no, taga Cebu pala ni, mag-shout out tayo sa mga taga Cebu, no. Ito, mayroon tayong mga ganito, makapal.
Makapal.
Ito talaga, kahit iapak mo to sa putik, hindi siya mag, magbasa.
Oo.
Oo, magkano to?
Yan, four fifty original price. Ang ang totoong price talaga niyan may iba, maibigay, three fifty.
three fifty. So wala nang mas bababa pa doon sa three fifty.
Oo. Kung da daghanan ang kuhaon, baka mahatag sa mura.
Ah, ibig sabihin, nag-wholesale din kayo.
Wholesale, oo.
Wholesale dito guys, no? Ayan, so marami talaga tayong mapagpilian ng mga kulay. Ito kung sinong gustong brown, kasi tayong mga tao, tayong mga tao, no? <laughs> Hindi naman tayo hayop. So, uh, iba't iba tayong gusto na color.
Oo.
Yan. So, maraming mapagpilian tayo dito. Ito din may kulay pink. Oh, syempre, may gusto na kulay pink. Pink ba nino?
Yeah.
Oh, pink. three fifty.
three fifty.
Oo, three hundred fifty.
Pwede siya three hundred.
Oo. So, dito naman tayo sa mga sapatos.
Dito, may mga hindi kami bargain, may mga new stock kami doon. Pero iba yung mga prices noon. Dito, binargain na siya kasi mga old stock na siya in two thousand twenty twenty-two. Kaya kailangan na i-bargain para hindi tayo masira sa buyer.
Pero, ipakita mo kung anong klaseng sapatos.
Ito, kahit ito siya, kahit na kla, ano na siya, bargain na siya, maganda pa din ang texture niya kasi hindi pa naman talaga siya nagamit. Na ano lang siya, natambay lang siya sa bodega.
Oh, ibig sabihin, ito yung tambay na sapatos.
Oo. Oo.
Pero okay na okay talaga. Magkano tong halaga nito?
Okay gihapon. Eh, sa nga na, madam, ano, four eighty, pwede na siya mahatag og three fifty.
three fifty.
Oo.
Para talaga siyang originals. Gaya, oh, tingnan, tingnan mo, Adidas pa yan. Ayan, sobra-sobra ng mura, no. Ito, ito, nasaan ba yung mga pambabae nyo, be? Yung, ito, ito mga, oh, itong mga ganito, magkano po?
Kana siya. Yung mga Vans. Ganyan, ma'am. one hundred.
one hundred?
Yes po, kay bargain naman yan siya.
Totoo?
Mo nang ihatag na lang nga nakamura.
Hala, anong size to? So, parang mapa- maakit tayo ngayon sa kanilang sapatos, guys, no? Kasi ang sapatos ko ay lagi kong ini-expose doon sa Burautan. So, kailangan, kayo, pag may mga sosyaling lugar tayo pupuntahan, ay kailangan kong magsuot ng ganito. So, oo.
Mga bargain.
Ito ba dito yung mga sandals? Tag magkano naman yan dyan?
Yan siya, madam. one hundred na lang yan siya, madam. Pero bargain na yan siya. Wala na siyang sizes.
Oo, dito ha.
Oo, kaya binigyan na lang siya ng mura.
Oo. O, punta tayo dito, magpasok tayo dito, no. Ito ay mayroon tayong kaakit-akit din, no? Ito.
Yan.
Uy, pangmalakasang dating ito, ma, magkano naman?
Ito, four eighty, pwede siya mabigay ng four hundred. Ganyan na siya, pwede na siya pang-apak kung saan pwede pang sampal.
Oo, makapal siya.
<laughs>
Oh, sobrang kapal. Ito yung nakikita ko pag rumampa yung mga kabataan, ganito po ang, uh, oo, ito.
Oo, kasi passionate ng ganyan. Yung na.
Ito, sino yung mga nagpiborit ng kay Kuromi? Ito, mayroon din silang ganito, no? Yan, dito lang yan matatagpuan sa kanila ni Kuya. Dito, mayroon din ganito. Magkano? Pwede ba?
Ganyan. Yes po, pwede siya siya, madam.
Mm-mm. So, ayan, ipasok tayo dito. Ito-tour tayo ni Madam. So, ito yung mga bonggahang, ito.
Yes po. Yan po yung mga ano, madam, na hindi siya old stock. Kanang mga mga bagong stock, mao ni siya.
So, pangmayaman to.
Ay, oh, pwede pa mga pang mahirap ko eh.
<laughs> Aray, makulbaan talaga ako pag magsabi na pangmayaman kasi syempre tayo ay mahirap lang.
Ang lamang.
So, sa mga ganito, magkano naman?
Sa ingana, madam, kapag igano, six fifty original ang price, pero pwede na muna siya mahatag sa six hundred.
Oo. Wow.
Oo.
Ito yung apakan niya.
Mm.
Maganda, may mga design. So, iba't ibang klase din. Mayroon ding mga ganito. Oh, ito. Talaga nakikita ko guys, no, na matibay na matibay yung uh, hindi madaling masira. So, dito nga tayo. Maraming maraming ito, ito ipatanaw na to sa ilaha. Kung maputi ang inyong tiil, magsulob na ni.
Oh, salit nga ani.
Oo, kani. Kaning nindot kaayo no, no. Misking walang manicure. Kay tago man.
Oo, kay ma tago ra man siya.
Tago ra mga kuko.
Kung, kung gusto po nila na mababa ra na po may mababa na takong.
Oo. Tag tagpila.
Lalo na pang lula. Nga na.
Hindi ah, pang kabataan eh.
Oh, pwede siya po na siya. Pero kapag once na nasa seven year gusto pa mag sandals, pwede ingani. Oo.
Ah, miskin na ay edad, kung gustong magsandals ng ganito, pwedeng pwede.
Oo.
Mga magkaano naman to.
Pwede. Inga, inga na, four eighty, pwede namin mahatag sa four hundred na siya nga sandal.
four eighty lang guys, mga ganito.
Oo.
Oh. Kung halimbawa pandak mo or gaya ko, pandak ko, maganda magsuot nito kay para mo taas o gamay, no?
Oo.
Maraming mapagpilian dito. Ito yung may mga boots din tayo. Ganda, i ano, pakita mo nga. Ito, maraming mga boots dito. Wow. Ito yung boots, magkano naman mga
Sa ganito, madam, ganyan, one two, pwede one K yan siya.
one thousand two hundred, pwede sa one thousand. O, kung talagang bibili kayo, may discount pa. Ito ay may zipper din. Idahan-dahan natin kay baka makabayad ko, no?
Yes. Adili na, oy.
Oh, ayan, maganda ang pagkaano.
Um.
Ay, miskin mag apak-apak pala tong basa.
Oo.
Hindi, hindi madaling masira.
Kaya ang brand di ani siya is Timberland, Marikina made na na siya. Mo nang gana ang texture di ana.
Ah, mm, mm.
Kaya bisan pag unsaon nimo lag hambus-hambuso na nimo, bagtik kaayo na siya.
Bagtik kayo.
Oo.
Bisaya ko, unsa man to'y bagtik?
Bagtik, yan bang kuan ba?
Maskulado? Ay, matibay.
Matibay.
<laughs> Maskulado. <laughs> Maskulado. Giatay ang labas.
Wow, guys! Oh, sa mga ano nagpapasyonista diyan, pwedeng pwede to i uh, bilhin ninyo at mayroong mga design ng mga damit ngayong magaganda, no? So, bagay na bagay dito. Ayun, mar marami ding mga kulay. Mayroong ganito, be. Eh, pakita mo nga to.
Ito, gamusa.
Gamos.
Yan.
Ay, ito. Ganito yung sandals ko doon. Yan. Ito, ang sandals ko na nga, ganito kahit bagyo yon, nag-vlogs ako kahit saan na may putikan, hindi siya nasisira kasi ang tibay-tibay. Ganito ang style, parang balbon.
Balbon. Yes po.
Mm-mm.
Ang, ang tawag nila dito yan, gamusa.
Gamos. Magkano naman yung gamos?
So, again, same price lang po yun sa binanggit ko dito, madam. So, one, two hanggang, yes po, hanggang one thousand.
one thousand two hundred. So, one K ang pinakalas nilang presyo. So, hindi na talaga kayo malugi guys kasi nakita naman ninyo kung gaano siya kahamis, no? Tayo sa mga ano, dito.
Ah.
Anong tawag nito? Di ba parehas ng gipakita natin doon, no?
Mm. Ang nakalain lang di ato kay close man kani karon kay open. Pero ang haba niya sa takong is two inches. Yun siya, one inches.
To in Mm-mm.
Mm.
Ito ba ay parehas lang ng presyo? Ito magkano?
Hindi. Ito, iba man mo siya, madam. Yan, pwede po siya sa four eighty, pwede four hundred last price. Yes po.
Mm, ito, pwede sa four hundred ang price.
Oo, mm. Yes po, madam.
Ayan. Sa mga naghahanap ng mga sandals, no? Dito lang po yan sa one six eight Mall. Yan, dito pa tayo mag... Eh, ano mo nga, may kulay black.
Sa ibang sa sandals namin, madam, na example ganito. Yung una kong pinakita, so it means marami siyang kulay nun.
Mm-mm.
May beige, apricot, camel, lahat.
Mm-mm.
So it means nun, lahat din siya meron. Kapag once na dito na display, naa na siya yung sizes. Oo. Pag once na wala na sa sizes, pwede na mo siya i-bargain.
Um, ay, ganon.
Oo, no, yun siya. Pag wala, pag, pag naa na po yung sira, example, kahit kunting damage mo na na ang among i-bargain din dayon siya.
Ay.
Mm-mm.
Mm, ganon pala yun.
Kung naa po'y magkuhan, madam, na may pagkuhan diri, oh.
Wow!
Pang pageant.
Oo, ayun.
Iba-ibang klase, iba-ibang design.
Oo, mayroon talagang magagandang... Ang haba naman, sobra namang taas ang takong yan.
Yes po. May nine inches po kami dyan, madam. eight inches, six inches, seven inches, may five, four, three.
Ayan ang nakakatakot kasi pag sumuot ako niyan, baka yan maputulan sa paa ko.
Yes po.
<laughs> Dahil pag natapilok, grabe talaga, no?
Oo, kailangan mo talaga dyan is balance talaga.
Oo, oo. Yan. Parang Pasko na yata dito. So guys, nandito naman tayo sa kanilang mga sapatos, no, yung pang basketball. So, ma'am, pwede nimo ipa ano sa kanila ipakita kung magkano yung mga pre- presyo diri, no?
Ang nga ni madam, ang tawag di ani nga sapatos na pang basketball, pwede mo siya volleyball kay ka. Ako po da nagdula man pud og volleyball.
Mm.
Pero ingani pud color ang ako ah. Mas okay ni siya kay kusog kay nag-spike.
Ah.
Oo, kusog ni siya gi-spike. Ang ingani na mo madam, ano one five pero pwede na mo siya mahatag one three.
Mm.
Oo.
Pero pag itamak na nimo sa kuan, mo motingog.
Muti mutingog na siya.
Oh, motingog, no, pag iapak.
Try, eh, try nato niyo.
Mm. Ito magka mga magkano din yan?
Parehas ra na sila. Oo, oo.
one five. Mm.
Ayan.
Ayan. Ganyan talaga pag magandang klaseng sapatos, pag itamak nimo sa semento ay basi noog maigpot mo na dili mo sanay kay mo tingog-tingog man siya, no? Ito yung ano to, class A ni siya mo.
Class A, madam.
Oh, ito yung class A, pero yung class A nila ay para talaga super original na siya kasi itong sapatos ko class A pero na, na ano na yan sa Burautan. Kaya gusto kong bumili ng uh, panibagong sapatos, no. Eh yun mga pang ito pwede to sa lalaki, di ba? Ay babae kay kulay pink.
Pwede, all around siya, madam.
Ah, uh, oh, unisex.
Unisex na siya.
Ibig sabihin yung all around unisex, pwede pang babae, pwede pang lalaki.
Pang lalaki.
So may mga ano parehas itong ganito, yung wow, para namang totoo talaga tong pang duwa-duwa nimo sa basketball, no? Ang ganda kamo ng kulay. Oh. Dito ko pag ako ay tumingin ng sapatos, guys, dito ko tinitingnan kasi minsan diyan ay so sa mga mamurahin dito nagtutuklap, no? So dito naman ay super maganda ang ano quality ng sapatos nila, no? Ayan. So dito mayroon ay ito. Remember doon sa Yolo. Magkano nga yun sa Yolo? Ito dito, magkano ganito sa inyo?
Ganyan, ma'am, eight fifty, pwede na siya mabigay sa seven hundred.
Oh. Eto guys, nakita ko doon sa Yolo. Grabe talaga ang presyo nila. Tapos dito ay pwede sa seven hundred o ganito kababa dito, no? So, pag ako, parang nakakapanghinayang pag itamak sa lapok. <laughs> Pag itamak sa lapok, kailangan sa mga sosyaling lugar lang to itamak, no? So, ayan, ganito kamura ang kanilang sapatos na Nike. So, marami tayong mapagpilian dito, no, ng mga sapatos. So, dito,
Bata na po'y pangdagko siya. Kung gusto niyo na may panggala po ng mga Nike Zoom, dito po.
mm-mm. Iba't ibang klase. Ito ang maganda din, no? Puro Nike. Nike pa rin siya, no?
Yes po, Air Force One.
Mm-mm. Ito, mga ilang taon ang pwede nitong magsuot?
Magsuot, depende yata sa nagsuot kung burara magsuot yan, dali ra gyud.
Oo.
Pero kapag kuan gyud madam, mas dugay po na siya kay naingani na ako abot pa one year.
Pe, anong... Oo.
Napakaron buhi pa.
Mm-mm. Pero ang magsuot nito, ang bata, depende lang sa size ng paa niya, no?
Oo, depende ra.
Oo. Ayan, no. Pakita natin ng maigi. Magan maganda siya. Magandang pagkakulay. Tapos, Nike. Mm. Ang Nike talaga ay maganda talagang quality. So, sa aming mga magagandang kulay. Ito, nagkakahalaga naman mga magkano.
Ganyan madam. I- ganito five hundred, pwede four fifty na siya last price kay mahal magid ang pangbata kasi pangdagko karon.
Ah, ngayon ko lang nalaman.
Oo, kay kay lisod man ang buhaton ang pang, ang pangbata kaysa dagko.
Hmm, ganun pala yun.
Oo.
So, ito yun nga guys, no? Maraming mapagpilian kayong mga kulay dito, no? Ayan, nakabalot pa sa plastic talagang.
Oo, para di gid siya madumihan.
Oo. So, dito, ay mayroon pa dito.
Eto, eto ma, magkano naman tong halaga?
Ingana siya. six fifty na siya, dam pwede na siya mahatag og five hundred.
Ayan, ipakita natin guys, oh. Eto, bonggahang ano, size thirty-seven pala. Size thirty-seven. Ito, Nike, Nike pa rin ang tatak niya, oh. Kalimitan dito sa mga sapatos ay Nike.
Nike.
Oo, Nike. Mayroon din ganito po. Ay, super gaan naman to. No? Ito yung ano niya. Yan. Parang pag sumuot tayo nito, parang walang ano, walang sapatos.
Wala kang suot. Oo.
Oo, wala kang suot, no.
<laughs>
So dito tayo sa mga nakabitay. Ito may mga sosyaling pang sandals, no, nakabitay. Medyo mataas din yung takong pag
O ang tawag daan na legitor kay naaman siya tali-tali nga ma sa taas.
Ah.
Legitor na siya.
Mm-mm. Ganito pag sinuot nyo guys, na itali sa batii, sa binti.
Oo.
Yan, itatali nyo sa binti nyo. Tapos may ganito din silang style.
Skechers. Ang nga na Skechers na siya.
Ah. Mm, pero iso, pwede rin to yung ano, isuot ng magrampa.
Ayo, pwede na siya. Pang passionate man din yun siya.
Mura garter, ah, di garter na siya, no?
Yes po. Pero taga-sagara ang gigamit sa Skechers is pang Zumba.
Ah.
Mag-jogging, inga na siya.
Mm-mm. Eto mga ganito kalaki, magkaano naman ganito?
Ganito ma'am, four eighty, forty, four hundred.
four eighty, pwede. Ay, ito yung nakabalot. Ganito siya, oh.
Mm.
Di garter, may garter siya dito. Mm. Yan, no? Kasi sa ating vlog, iba't ibang mga sapatos yung mga... Ayun, pwede pa natin ipakita.
Ayan. Kung gusto, ano po, pang, pang eskwela dire ma'am, may mga black shoes. Dire oh.
Pwede ba natin ipakita dyan? Pwede ba daw? Okay. So dito guys, mayroon din ditong pang sapatos na pang school. Mga magkano namang mga ganito.
Sa nga ni madam, pwede na siya mahatag og four eighty, pwede four hundred, pero pambata kung gamay ang size, pwede siya three fifty.
Mm-mm.
Mm.
So maganda talaga din guys, oh, kasi matibay. Kung naghahanap kayo ng matibay na gagamitin nyo sa school, ay dito maganda dito. Kahit oh, tingnan mo, kahit iapak sa may mga tubigan ay makintab pa rin at maganda, hindi siya madaling matuklap, no? Ito ay nagkakahalaga ng,
Sa ingani, pag branch siya madam, iba-iba ang branch, ikani siya Venus, six fifty, six hundred last price.
oo, ito yung Venus na tinatawag ay six fifty, pwede siya sa six hundred, no? Ito may mataas din na takong, pang school din to.
Yes po, yan ang uso karon.
Tagpila man pud ni.
Sa ingana, pwede na siya nine fifty hanggang eight hundred.
Oo, ito Venus kasi ang tatak niya. Mas mahal ba talaga ang tatak na Venus?
O, mahal ang ingana.
Mm-hmm. Dito marami tayong mapagpilian dito. Ito dito guys. Oh, ito yung pang panlalaki.
Panglalaki.
Ito naman yung mga panglalaki. Ito kahit hindi nalalagyan ng ano ng kiwi, makintab pa rin siya.
Makintab pa din siya.
Oo.
Pampunas lang na siya.
Punasan lang ninyo to guys, makintab na makintab agad kasi mayroon yung uh, tinitinda sa palengke na nag uh, ano na siya, no, pag nadumihan nagpapangit na ang kulay.
Mm. Oo.
Ito tingnan mo, shiny siya, oh.
Kani, kani, pag nagtatrabaho sa opisina, oo, sa, sa kasal, oo, pwedeng pwede niya.
Kasal, kanan siya pang occasion, pwede na siya.
Ay, class A guys, no? Ayan, magan maganda rin yung quality ng sapatos nila. Makikita naman ninyo ay matibay din. Kaya ako kasi dito ko tinitingnan kasi pag ginaganyan mo ay ah, hindi siya, matag, pang matagalan, hindi siya madaling matuklap, no? Oh, marami siyang design, marami ding kulay, may itim, tapos may brown.
Mm. May coffee.
Oh, may coffee. Asan bang coffee dito?
Ganito ang kulay sa coffee.
Ah, ganito ang kulay.
Kani siya kanina, coffee pa ni siya.
Mm-mm. Ano, coffee. Ito may mga ganito din sila guys, oh. Ito mga mga magkano naman yung mga topsider?
Mga topsider. Sa ganyan, five eighty ma'am hanggang five hundred.
five eighty hanggang five hundred ang topsider nila. Ito. Yan. Sa mahilig. Kasi may mga tao talaga na mahilig magsuot ng mga topsider.
Yeah, oo, lalo na pang casual.
O, pang casual, no? Yan. Di Bisaya sila dire, no? Ito may mga Crocs din. Magkaano naman yung mga Crocs nyo, ma'am?
Sa ganyan nga, nga na, madam, class A lang na siya, pwede na siya mahatag ng four eighty, four hundred last price.
Mm-mm, ayan. Kasi yung may givlogs ako doon sa Yolo ay mayroong thirteen thousand.
Oh, replica, ano na yun siya, original.
Oo, original na talaga yun siya. Oo.
Ito,
Ganitong style. Ito, ipa-, i-dool mo sa ano, camera. Nan, inani siya, no? Maraming mga ano, marami ding mapagpilian ng mga ganito.
yan, may ganito.
Magkano naman ganito din?
Sa ganyan, madam, same price lang dun sa binanggit ko, nine fifty, pwede siya eight hundred.
Oo, nine fifty, pwede siya sa uh, eight hundred.
eight hundred.
Meron ding topsider na pambata.
Na pambata.
Oo, magkano naman ding
Sa ganyan, madam, three eighty, pwede three hundred.
Oo, three eighty, pwede sa three hundred. Ganito ka, ano, pang, pang babae ba to or uh, unisex?
Unisex. Pwede siya sa panglaki, pero halos-halos lahat talaga bumibili niyan. Mga kuan lang, panglalaki ra gyud.
Oo. Oo, di ay, di ay kulay puti. Puti ba ni siya? Di ba siyempre puti?
Off-white and kuan na siya.
Oo. Dito ay meron din ganito. Pang nurse naman.
Yan, kung nine nursing.
Oo. Ito yung pang ano, hindi, pwede rin to na halimbawa magtatrabaho ka tapos kulay ganito ang sapatos.
Gamiton, oo.
Oo. Ito magkano namang mga ganito po ninyo?
Ganyan, ma'am, three hundred, pwede two fifty.
three hundred, may bawas siya, pwede na two hundred fifty na lang. So may mga ganito din mapagpili ang mga Crocs, ganitong kulay, oh. Ito. Yan. Oh, sa mga nagtatanong guys, no, pwede sila wholesale dito. Uh, mas may bawas pa pag wholesale.
May bawas pa pag may wholesale.
Yan. So saan ba ito matatagpuan ang tindahan nila ni, ni Sir? Lang ha, sa mga sapatos dito, may mga cute, cute na sapatos. Ito may mga cute, o kung may mga anak kayo na pambabae, ang cute, super cute ng sandal nila. Matibay. O, miskin bira-birahon, dili dayon, masira. Nindot kayo.
Hmm, mas
Mayroon din ganito guys, oh. Ayan. O ito, sinasabi ko sa inyo, kahit iapak nyo to ng tubigan, ay hindi madaling masira. Yan. Tapos, mataas pa, makaiwas pa kayo sa lapok, ano? Ito, may mga, unsa ganin tawag niyan,
Ang tawag dana is slides kung sa ato pa na chinilas ra na.
chinilas, ismagol.
<laughs> Smuggle.
Ismagol. Ayan, ang ismagol nila, no, pagbungad pa lang ay iyan ang makikita bago magpasok sa loob. So, ayan na nga guys, no, dito lang yan sa tindahan. Ah, sa mga Bisaya, po, nga rin na lang mo dire, punta mo dire sa kanilang tindahan sa
Ano, sa one sixty-eight Mall, third floor, retailing stall, footwear.
Oo, talaga naman. Pwede kayo magbisaya, pwede rin magtagalog kay dire mga Bisaya. Basta Bisaya ay buutan kaayo. So, ang ang tagiya diri no, ah, buutan pud kayo.
Tinuod yun.
Tabi lang dito sa P N B.
P N B.
Oo, P N B. Yan. Magandang maganda dito mamili kasi may discount. Kasi sa iba walang discount. Dire, todo-todo bigay ang discount kasi malapit na ang September.
Christmas.
Yes.
Christmas na this year.
Oo. So ayun nga, no. Maraming maraming salamat, daghang salamat, daghang salamat sa tag-iya, sa may-ari, no. Siyempre pakilala sa ating vlogs ngayon, pero nakita lang na ara sa atong likod, nagsuroy-suroy lang pod ang tag-iya diri, no. So, yan sa mga taga Cebu. Miskin diya diri sa Cavite or diya sa Manila, dalawin ninyo dito ang tindahan nila ni Kuya. Yan, lalo na pagpasukan sa school, maraming mga sapatos dito na mabibili, maraming mga pangrampa, maraming mga tsinelas. Yan, ano pang hahanapin nyo?
Naana, naana dirita na.
Tanan. So, daghang salamat sa inyo, sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, daghang kayong salamat sa pagpatuloy na suportahan ng ating vlogs, no?
Oo. Ma. Di man ko taga Cebu pero shout out sa Tagalianga, Surigao del Sur.
Ayan. Sa mga taga Cebu, sa mga Cebu kahit saan sulok ng mundo ay Cebu ay mahal ko kayo. Ayan. Eto guys, ang bibilhin natin, no? Ah, may Nike na ako. Sa halagang three fifty, may Nike na ako. So, ayan. Balot mo, kuya.